Sa puso ng bayan ng Roxas, Oriental Mindoro, may isang istasyon ng radyo na matagal nang nagsisilbing tinig ng bawat Mindoreño. Dalawamput apat na taon na ang lumipas, ngunit patuloy pa rin itong nagbibigay ng balita, saya at inspirasyon sa bawat tahanan. Ito ang Radyo Natin ninety-eight point nine, ang radyo na naging kaibigan, gabay at tagapaghatid ng katotohanan sa loob ng twenty-four taon. Bago pa man dumating ang makabagong kagamitan at teknolohiya, ganito nagsimula ang istasyon. Isang simpleng lugar, ngunit puno ng pangarap at dedikasyon ng mga unang broadcaster. Mula sa lumang mikropono hanggang sa makalumang konsole. Dito unang narinig ang mga tinig na nagbigay buhay sa ating bayan. Isa sa mga patuloy na nagsisilbing hanggang ngayon ay si Ricky Gusi, aka D J R G, isang boses na kinagigiliwan ng marami sa Roxas.
Uh, ako si Ricky Camilo Busi from Dangay, Roxas, Oriental Mindoro.
Um, ilang taon na po kayo bilang, bilang isang broadcaster dito sa istasyong ito?
Uh, almost twenty-four years.
Hmm.
Kailan at paano po nagsimula ang istasyon na ito, sir?
Okay, so ano, uh, dati kasi wala pang F M station dito sa bayan ng Roxas. Ano ako, uh, sales agent ako ng one oh three point seven Radyo Natin F M Bongabong. So yun lang yung may F M dito no, sa South. So uh, naging sales agent ako doon. Ako yung naghahanap ng ads dito sa Roxas at dinadala ko sa sa ano sa Bongabong. And during that time, nagkaroon ng retrenchment ang Manila Broadcasting Company. Ito yung pagkakataon na yung mga radio station na hawak ng mga O I C ay ginawa sila as partner. So yung isang kasama doon ay inalok ako na kung pwede maging magkaroon o magtayo ng F M station dito sa bayan ng Roxas. Yun, kaya na, na itayo yung uh, Hot F M before. Yes F M muna, tapos naging Hot F M, tapos naging Radyo Natin F M.
Kailan po um, nagsimula ang Hot F M?
Okay, so uh, nagsimula talaga siya, uh, September pa lang, yari na siya. September twenty oh one. Kaya lang, to make it more memorable talaga, ginawa ko siyang nagkaroon ng, ng, nagkaroon ng unang F M station sa bayan ng Roxas, my birthday.
Hmm.
September eighteenth, twenty oh one, ten A M in the morning, unang binuksan yung transmitter, then unang nagkaroon ng F M station sa bayan ng Roxas.
Um, so ito po pala yung kauna-unahang naging F M.
Yes.
Wow.
Mm-hmm.
So nung tinayo niyo po to, ano po ang layunin niyang um, radyo na to sa bayan ng Roxas?
Honestly, yung una is ah, bigla, di ba? Parang hindi ko naman talaga siya pinlano, hindi ko naman talaga siya, ah, wala, parang by accident lang nagkaroon nga ng offer na gano'n.
Opo.
Then, ah, ah, pero ah, mahilig talaga ako sa music. So, nung pagkakataon na magkaroon ng sariling F M station, ginawa ko ng paraan yon. Then, ah, may partner ako before, pero sa may mga rason kung bakit ah, medyo nagkaroon kami ng ah, dumating sa punto na, na, na naging akin na yung radio station, pero maayos naman kaming nag, nag-usap regarding doon.
Ah. Ah.
Then, uh, my plan is uh, nung maging bahagi ang F M station ng bayan ng Roxas. Kasi unang-una, hindi pa naman kasi ngayon may mga cellphones na tayo, medyo high-tech na tayo, pero during that time, wala pa, radyo lang talaga.
Yes po.
So, uh, malaking bahagi talaga ng bayan ng Roxas and other towns na naabot ng signal na to, ang pagkakaroon ng radio station through music, through public service, and uh, uh, ano ba tawag dito? Yung kasama sa pag-unlad kasi yung mga advertisements and everything ay nagagamit ang radio station.
Sino po ang nagtayo nito at unang naging bahagi ng istasyon na ito, sir?
So far, uh, ako talaga, no, uh, ayoko namang, ayo, pero syempre i-mention ko din yung naging kasama ko before na hindi ko nababanggitin yung pangalan.
Opo, okay lang po.
Nagkaroon talaga ako ng partner dito. Uh, nung siya yung lumapit sa akin para maging, para mabu-, para magkaroon ng radio station dito. So yun nga, sa hindi inaasang pagkakataon, there are certain situations na medyo dumating sa punto na, na yung, yung share niya is ibenta na lang sa akin. Uh, para maging maayos, masettle yung anumang problem na dumating during the operation.
Um,
And that's normal naman kasi, no? So, nag-usap kami and nag-usap kami sa attorney para ayusin yon. And yun, after na mag-sign kami, so, uh, yung, yung radio station ng Roxas ay napunta na sa akin.
ah, okay po. Um, sir, sa tagal niyo po dito sa istasyon na ito, ano po ang karanasan niyo na hindi niyo malilimutan?
Uh, normally, from for twenty-four years, isa sa mga, uh, honestly, hindi lang basta-basta, no? Yung, yung alam mo na kahit saan ka pumunta, kilala ka ng tao.
Oh. Yes po.
So, parang masarap na yun eh. Kasi isipin mo, uh, hindi, ngayon kasi may mga live streaming na tayo sa may Facebook Live. Dati naman wala. So, naririnig ka lang ng tao, hindi nila alam yung mukha mo. And uh, isa yon sa parang, parang hindi yun namin malilimutan as uh, parang fulfillment on my part and our part ng mga D Js na na nagiging part mo pang araw-araw na buhay, yung boses namin at yung radio station dito sa Bayan ng Roxas. At syempre yung ano, yung isa pa doon yung yung alam mo na nakakatulong yung, yung radio station, especially sa mga case na may mga nawawala, yung mga panawagan and everything.
Yes.
And at the same time, pag may bagong negosyo sa Roxas through radio station, ay meron na pala doon, di ba?
Opo.
Yun, so malaking part yun. And uh, marami pang mga bagay na hindi talaga siya basta makalimutan. Pero part lang yung mga nakwento ko.
Hmm.
Mayroon po ba kayo nakakatawa o nakakaiyak na habang nagbo-broadcast po?
Of course, especially my program, yung D J R J Special. If you're listening and if you're aware doon, every Sunday, one to three, yun yung, yun yung programa dito na talagang mostly send.
Yes po.
Talagang pag D J R J Special na, tinututukan talaga siya. Yun yung nagbabasa ako ng letter na padala ng mga listeners natin.
Opo.
There are stories na uh, medyo apektado ako, especially pag family issues. So medyo nababasag yung boses ko doon. And definitely umiiyak ako. And mga ano, mga mga kwento ng mga mga kababayan natin na uh, dumanas ng dumanas ng hirap ng mga trials, then na, na-overcome nila yon. Yun yung mga stories na medyo apektado talaga ako.
Okay po. Um, sa um, tagal na po nitong istasyon na to, ano po ang pinakamahalagang pangyayari na naging kasaysayan ng inyong istasyon po ba?
Ah, uh, siguro para sa akin, uh, bukod na ito ang kauna-unahang radio station sa bayan ng Roxas during election time, no?
Yes po.
Especially nagbaba, nagbibigay ka, nagbabato kami ng uh, ng mga boto, 'di ba? So importante kasi 'yun eh.
Yes po.
Halimbawa, uh, from Dangay, mayor, eto yung votes. Isa 'yun sa alam ko na na talagang yung yung kumbaga public service to talaga yon sa mga kababayan natin. And at the same time, critical na bahagi kasi yon. So dapat uh, tama talaga yung mai-announce mo. At kung magkaroon man ng konting issues, magkaroon ng konting mga errors, is hindi talaga siya sobrang sobrang laki. Kasi just imagine kung halimbawa ang binibigay mong boto, gawa-gawa mo lang, ang, nana, pan, ang panalong mayor dito, eto, tapos actual para from Comelec, ibang mayor.
Yes po.
So, yung credibility ng radio station, nasisira yon. So, dapat nag-iingat ka talaga. And may pagkakataon na medyo nagkakaroon ng konting pagbabago, pero yung ranking, yun pa rin, there's nothing wrong doon. I think walang magiging issue pagdating doon.
Okay po.
Ano po ang naramdaman niyo sa tagal na tagumpay ng istasyon na ito, sir?
Salamat naman doon sa tagumpay. Pero honestly, malaking bahagi ng buhay ko ang ang radyo. Malaking bahagi ng pagbabago sa buhay ko ang radio station. Honestly, uh, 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 sa kung ano man kami ngayon, hindi man ako mayaman. <laughs> Kung ano man yun ako ngayon, is malaking bahagi ang radio station.
Opo.
Na kung wala siguro ang radio station, baka, baka nag-abroad na rin ako. Diba? So, maligaya naman ako dahil nandito to and uh, alam ko sa sarili ko, may nabago sa buhay ko. Uh, through uh, uh, radio, uh, through radyo natin F M or yung kabuuan, Hot F M noon hanggang ngayon.
Ngunit higit sa mga tinig sa likod ng mikropono, ang mga tagapakinig ang tunay na nagbibigay buhay sa radyo.
Ako po si Herminia Bautista.
Um, ga um, gaano na po kayo katagal nakikinig sa radyo?
Ay, matagal na. Mula nung ako'y nagkapamilya, yun na ang libangan ko na manood na mapakinig ng kuwan, radyo. Kasi pag may trabaho ka, nasa tabi mo lang ang radyo, ano nang trabaho mo, dire-diretso na. At saka pag stress ka, pwede kang makakinig sa radyo ng mga tugtugan o balita, gano'n.
Oh.
Ano po ang madalas mong pinapakinggan sa radyo?
Balita.
Balita po no sa mga...
Mm, tungkol sa mga about bagyo, yang sa mga, yung mga sa flood control, yung
Oh. Sino po ang paborito niyong D J la?
ay si ano, D J R J.
D J R J, paborito.
<laughs> Taga di. Ay di, di ba D J yan?
Yung paborito ng lahat. Ano po ang natutunan niyo sa programang napapakinggan niyo la?
Ay minsan ay nakakapulot ka ng aral, at saka yung mga nakakaalis ng stress, gano'n.
Sa iyo pong palagay, bakit mahalaga pa rin ang radyo sa panahon ngayon?
Siyempre, kaya mahalaga yan, madali kang maka-catch up ng balita, makapakinig ng yung mga ano, kung mga, mga tugtugan, gano'n. Dahil siyempre, libangan nga eh.
So, ang um, ang radyo po talaga ay mahalaga sa atin na kahit matanda is palagi na rin talagang ginagamit na, no, na kinasanayan na talaga.
Ay, oo. Kinasanayan na yan. Parang pag walang radyo, parang abang hopeless ikaw at abang lungkot ang bahay. Kaya, wala, lalo ngayon, wala na akong T V na nasira na. Di sa radyo na lang ako nakapokus.
Sa tingin mo lang, gaano kahalaga ang radyo sa ano ngayon, sa panahon ngayon?
Ay, mahalaga din kasi ang balita at saka ang... Basta sa akin mahalaga.
Ayun. Sige la, thank you.
Thank you po.
Dalawamput apat na taon ng serbisyo, dalawamput apat na taon ng kwento, at dalawamput apat na taon na pagiging tinig ng bayan. Habang patuloy ang paglipas ng panahon, mananatiling buhay ang alaala at aliw ng radyo sa Roxas. Isang paalala na kahit magbago ang teknolohiya, ang tunay na komunikasyon ay nagmula pa rin sa puso.